Ma'am, nasunogan dahi mo, ma'am. Asa dahi ka nagpuyo Ako, ikaw dong. Asa puyo dong? Huwag mo'y tingog, ma'am. Mga amang na mo mga anak, ma'am. Ma'am, sa imong role sa sindikato, ma'am, na napalayas man mo, ma'am. Ikaw ang tekwinta kwarta, ma'am. Tintot, eh. Kasi naging magsudan an aning nga kung check out tira eh. para Na para naman ang Look up. They're trying to hide Genji's head. If these guys are successful, <laughs> it's gonna be for their promotion. <laughs> okay. the charging, charging. Muna niyong mga kidnappers. Dugnappers dahil. <laughs> Mastermind kay nakapula. Kay nakapula mo ning mastermind. Ang isudlan ato, di nga lang. ba green og blue nga dahon-dahon. Mo ni mga assistants, number one assistant kay nagka Number two assistant kay nagka Number four, katong nakakalo. Katong namungingi, katong namungingi ang mga butang, <laughs> number oh, four man. assistant. Nag Duha puman man ka, ganina lang